Hello, good day po mga ka-opinion, ano? Ngayon pag-uusapan po natin, ano, yung tungkol sa mga senador na to, no? Ah, kasi po, no, meron po akong napanood, no, interview noon, noon to, no? Dati, ma, ewan ko kung ilang taon na to, no? In-interview po sa Senat-, Senator Jovito Salonga, no? Nang sabi niya po, noong araw, ang mga senador ay full-time na senador, no? Wala pong sideline, ayun ang sabi niya. Talagang mag, talagang malinis na serbisyo ang binibigay sa bayan, no? Di tulad daw ngayon, mas, uh, ano pa eh, mas sinasideline pa daw ang pagkasenador kasi may pinoprotektahan silang mga negosyo, power, at nagpapayaman, no? Ayan po ang sabi ni Senator Jovito Salonga nung siya'y nabubuhay pa. Ngayon, ang tanong natin, no? Ito yung mga time ng glory days ng Pilipino mga senators, no? Glory days ng Pilipi-, Philippine senators. Ayan, no? Kasi nung time daw nila, pinagkakatiwalaan pa, no? Ngayon, hindi na talaga, no? Lalo na ngayon, nagkakagulo, nagtuturuan. Siyempre, may kanya-kanyang kaalyado yan. Talagang di mo malaman kung sino, no? Mayroong mga tahimik, pero eh, di natin alam, no? Ngayon, ganito po yan, no? Sa panahon mo ngayon, sa dalawamput limang mga senador na to, uh, dalawamput apat po, no? Sa tingin nyo, may sino sa kanila ang pwede pa nating pagkatiwalaan, no? Ayan, ayun ang katanungan dyan, no? Ang tanong sa taong bayan, kung sino po ang pwede pang pagkatiwalaan at maituturing na isang senador na pwedeng iha-, uh, ihalimbawa sa mga naunang senador ng panahon nila, Senator Jovito Salonga, no? Kasi ang mga tao parang wala nang tiwala sa mga senador. Di ba po? Parang hindi nila malaman kung sino ang kakampi nila, no, ng taong bayan, no? Tsaka sa tingin natin, ano, karam, wala naman lahat ng mga naging si-, itong senador na to ay mayayaman naman itong mga to. Diyos ko. Di ba po, no? Talagang uh, pag mapapanood nyo po yung interview kay Senator, uh, former Senator uh, Salonga, no, nung nabubuhay pa siya, talagang makikita nyo talaga na yung sinseridad, no? Kaya ngayon, no, ang mga taong bayan, no, nagtatanong, no, o naguguluhan na po sila, no, kung sino talaga ang talagang kakampi ng bayan, ano, kasi may kanya-kanyang kaalyado yan, eh. Di ba po, no? Tulad niyan, ang dami na.
Gulong-gulong-gulo na po ang mga Pilipino, no? Hindi nila malaman kung sino ang paniniwalaan nila. Lahat sila malilinis, no? Tsaka walang umaamin, no? Ganun lang po yan, ano? Kaya sa tingin nyo po, no, sa dalawampu't apat na senador na to, sa tingin nyo po, sino ang ating pwede pang pagkakatiwalaan at ating kakampi bilang mga Pilipino, no? Ayun po ang katanungan, no? Yung may senseridad na pwede siyang ihalimbawa sa mga panahon ng glory days ng mga senador, no? Sino po talaga ang ating paniniwalaan sa kanila? Ayun lang po, no? Uh, mabuhay po ang Pilipinas, no? Pagdasal po natin ang bayan natin, no? Please like and subscribe po. Maraming salamat po mga ka-opinyon.